Po tayo, menor de edad na anak, itinanan at di umano'y paulit-ulit na pinagsamantalahan ng karelasyong nakilala lang umano sa social media. Yan naman ang daing ni Nanay Valerie ng Santa Rosa, Laguna. So, Nanay Valerie, magandang tanghali po.
Magandang tanghali po.
Opo, ma Nanay Valerie, maaari bang pakikwento niyo po itong uh, idinulog niyo po sa amin?
Um, bali po, yung anak ko po is nawala po nung May twenty, ah, May thirteen. Umalis po siya ng bahay ng gabi po. Bali, bago po mangyari po yun, um, pumasok pa po siya nung umaga. And then, ang hapon na po siya nakauwi noon. Kinontak po namin lahat ng kaklase niya and then po pati teacher niya. Kasi nga po hinahanap po namin, hindi namin alam kung saan nag... Kasi po, hindi namin pinagagadget yung batang yun dahil nga po, um, nahuli din po namin siya dati nung pandemic na nakakapag-chat po kung kani-kanino. And then, ang nangyari po, ginawa po ng anak ko, nakapag-chat po siya dun sa lalaki and then nakipag-meet up daw po sa S M Calamba.
Hmm.
Tapos umuwi pa po ng pahapon na yung bata. And then napagalitan nga po ng papa niya dahil nga po sa sobrang pag-aalala ng asawa ko na siya nga po ay hapon na umuwi. And then nung gabi, nung paggabi na, umalis po yung anak ko. Tapos inintay pa po namin yung twenty-four hours bago po namin na-report sa police. Wala po kaming hinanap po namin mga C C T V, wala po kaming lead kung saan po talaga nagpunta yung anak ko kasi yung hiniraman po ng cellphone, binura din po yung account ng anak ko kaya hindi po namin alam kung sino po talaga yung sinamahan na tao. Hindi, wala po kaming nakitang lead hanggang sa nag-post na po ako sa social media.
Valerie. Opo, Nanay...
Bali, hinanap po namin siya ng almost one week. One week po namin siya hinanap hanggang sa may isa pong nag-chat sa amin na nandun nga daw po sa Calamba yung anak ko.
Ah, one week. May, na, May thirteen, ma'am.
And then, nung pinuntahan po namin doon, halos katabihan lang po ng barangay yung bahay ng lalaki.
Mm.
Nung
Nanay...
Pero ma'am, paano nasasabi, nasasabi na itinanan at napagsamantalahan?
po na yon. Opo. Bali kasi ma'am, ang nangyari po, yung bata po is hindi po ko-commute yan ma'am. Hatid sundo po yan ng asawa ko. Ang sabi po ng anak ko, sinabihan daw po siya ng lalaki na ganito daw ang sakyan. And then, nung nakipagkita na nga po siya sa S M Calamba, dinala na po siya agad ng lalaki dun sa bahay. Kaya nalaman po ng bata kung saan po po nung time na umalis dito sa bahay namin.
Opo. Na...
May medical legal po ba, ma'am, na nagpapatunay na napagsamantalahan yung bata aside sa kanyang revelasyon?
Opo ma'am, nakalagay po sa medical legal is limang beses po niyang um, pinakailaman po yung bata.
Mm.
And then ito pa nga po ma'am, nakitaan po namin late lang po nung inayos ko po yung gamit ko, nakitaan po namin ng pills, yung bag ng bata.
Limang beses. Salamat.
Na tinanong ko nga po yung anak ko, sabi ko, sino nagpainom sa'yo ng pills na yan?
Tanong niyo po. Tanong niyo po.
Ang sabi po nung lala, ang sabi po nung anak ko po, Tapos sabi ko po sa kanya, alam mo ba kung para saan yung iniinom mo? Ang sabi daw nung lalaki, para daw po hindi siya magbuntis. Pero ang hindi naman daw niya iniinom yun kasi natatakot nga daw po siya baka kung anong mangyari daw sa kanya.
Magbuntis. Po, Nanay Valerie, ulitin ko lang ha. Ilang taon na po yung anak ninyo?
Balik ka po fourteen po no, nung January sixteen.
fourteen, opo. Sir, opo.
fourteen years old po.
Sir Attorney, ano pong masasabi niyo dito sa sinabi po ni Nanay Valerie?
Ah, mm, mat- matanong ko lang, ah, Nanay Valerie, yung mga sinasalaysay mo ba ngayon is nakuha mo lang dun sa
Sa bata.
Bata.
sa bata o kumbaga siya ay nagsabi sa inyo kung ilan siyang beses pinagsamantalahan?
Nagsabi. Mm.
Opo, nag, nag na po sa amin yung bata and then dun din po sa, nung nagpa-medical legal po kami, in-interview din po siya ni doktora kung ano po yung
Ah.
Ah, okay.
totoong nangyari, kung ano po yung ginawa sa kanya lahat-lahat po ng lalaki.
Mm.
Nasabi naman po niya lahat po doon.
Mm.
Okay. So, hindi hindi ito si ano, si yung yung anak niyo ba eh sinasabi ba niya na ah, magkasintahan sila o
Sumbong na rin. May relasyon.
may karelasyon ba sila?
Bali, ang nangyari po kasi, sir, never po namin nakilala yung lalaking yan. Sa social media lang po. Ang sabi po ng anak ko, sa Litmatch daw po niya nakilala yan, dating apps po ng mga kabataan. Sa social media. And then, dun po niya, na online grooming yung anak ko na niligaw-ligawan po niya hanggang sa yun nga po, nagkita po sila dito sa Calamba.
Pinainom ng pills.
First time lang po nilang magkita dito po sa Calamba.
Sabihin, lagi na lang na.
Opo. Pero nakita, nakapag-usap na po kayo itong lalaki na to, Nanay? Nung napinuntahan niyo po.
Opo, na, nung nahuli nga po yung husband ko na nakipag-chat, kinausap po siya nung husband ko.
Opo.
Ang sabi po, bago pa po mangyari yun, ang sabi po ng husband ko, tigilan mo yung bata kasi thirteen years old pa lang yan. Sabing ganon ng asawa ko. Sabi po nung lalaki, opo, titigilan ko po. Kasi ang sinasabi nga daw po nung anak ko, siya daw po ay eighteen na.
Ilang taon po yung lalaki? Nanay Valerie? Nanay Valerie, ilang taon po yung lalaki?
nineteen po.
nineteen.
Opo, nineteen. Hindi, hindi na siya...
Okay na, Ma'am Valerie, nasa kabilang linya din natin yung chief ng W C P D ng Calamba City Police Station, si Executive Master Sergeant Maricel Quillosa. Nas Maricel?
Good afternoon, ma'am, sir. P E M S Marcel Quillosa po ng Calamba Component City Police Station, W A C P D section po, ma'am.
Okay, Sel, narinig mo ba yung reklamo ni Ma'am Valerie or dumulog na ba dyan sa inyo si Ma'am Valerie?
Opo.
Actually, ma'am, nung May twenty po, in-endorse po sila ng Santa Rosa C P S po dito, kasama po ang barangay ng Lecheria regarding nga po sa concern nila na natagpuan nga po nila sa barangay Lecheria yung kanilang anak kasama po ng sa bahay po ng kanyang boyfriend po.
And then, agad naman po namin silang in-schedule sa genit- medical genitalia po kinabukasan, May twenty-one. And ayon nga po sa result, meron pong issue nangyari. And then, ah, agad po namin siyang kinuhanan ng salaysay. And noong May twenty-four po, na-file po nila ang kasong isinampa nila laban dun po sa
Oh,
Oh, yun, may
suspect, ma'am.
na-file naman na pala.
file na pala. Pala.
Na-file na
File.
May file na pala.
pala.
So, Ma'am Valerie, ano pa yung reklamo nyo kung naka-file na yung kaso? Hello, ma'am.
Ano ko lang po, ang question ko lang po, ma'am, halos one week pong nawala yung bata. Nagtaka lang po ako, ma'am, kasi hindi po na, na ano, na sa, na araw.
Nanay Valerie?
Medyo maingay, ano?
Opo.
Uh, anyway, nakapile naman na yung
Ah, hindi po namin maintindihan. Opo.
Oh.
ano, nakapile na yung uh, yung complaint nila.
Opo. Paki, opo.
Pero tanungin din natin si Fems Keliosa kung ano rin kaso ang ipinail. Miss Maricel, Fems Keliosa,
Actually, good, ma'am, dito po sa investigation data form po, ang nakafile po na kaso ay violation of R A seventy-six ten. Yun po ang naikaso po ng investigador namin po laban do sa S O S dahil sila po ay magkarelasyon. And then, ay, nandito naman po sa kanyang statement na wala naman pong nangyaring pamimit po dun sa, sa biktima. Kaya po ang na-file namin ay R A seventy-six ten po.
paano yun, attorney? Kahit menor de edad, sa, sa child abuse siya mapapasok?
Hindi siya magiging rape.
Kasi may, kar, karela, may relasyon sila?
Depende sa ano, sa statement ng bata. Kung sinabi ng bata talagang ni-rape, eh parang iba ata ang naririnig natin.
Oo.
Tama po ba, uh, Miss uh, uh, Pems uh, Maricel Quillosa?
Fems Maricel.
Doon ba sa state?
Yes po, sir. Wala, doon po sa statement po niya, wala pong pamimilit na nangyari. Ah, ayon po dito sa nakalagay sa kanyang statement po, ah.
Siya ang nakipagkita doon sa lalaki? Siya ang pumunta? Wala bang tinanan na term ni Ma'am Valerie kanina, tinanan?
Actually po, sa doon nga po sila sa app na Lit, Lit Match po nagkakilala, and then tinuruan po siya nung suspect na pumunta doon sa S M Calamba, kaya doon po sila nagkita, ma'am.
Hmm.
So, attorney, hindi ba matatawag na rape yun na, dahil sa minor de edad? Kahit pa siguro kusang pumunta ang bata or whatsoever, walang...
Ang alam ko, ma'am, pag uh, twelve years old, may talagang may statutory rape
Kahit gusto niya.
Sa,
Rape na.
yun kahit. Pero dito kasi parang ang ang nangyari is meron silang relasyon kahit pa minor.
pero dahil fourteen. Oh.
Pero yun pa man, uh, depende pa rin dyan sa statement din ng bata kung pinilit siya.
Pero kung na-file na sa korte, ibig sabihin,
Ka
Oh, pero kung na-file naman sa korte, eh, yun naman ang, ang pwede
tinanggap ng korte. Oh, tinanggap ng korte.
seventy-six ten, opo.
nating basehan kung wala na tayong magagawa dyan, kung na-, na-file na nila sa kaso na seventy-six ten, so yun, yun siguro ang nakikita din ng investigator since the investigator, ah, siya kasi ang may hand doon sa, sa case.
Ipasok sa korte. At tinanggap naman po ng korte yung ano na yon, yung i-final nila.
Ah. Yung ka
Final.
So balikan po natin si Nanay Valerie. Man, ano po ang gusto kayang ireklamo ni Nanay Valerie ay na-file naman pala itong ano na to, reklamo na ito.
hmm.
Nanay Valerie?
Correct.
Nanay Valerie? Baka...
Papapwede
Palayo doon yung bata.
Opo. Nanay Valerie, pwede pong pakilayo muna po yung bata para po mas maintindihan po namin yung sinasabi ninyo. At para malaman din po namin kung ano po yung gusto niyo pong ireklamo dahil na-file naman na po sa korte po itong inirereklamo ninyo.
Iba yung sa S M S.
Nanay Valerie, oh, hindi na natin makausap si Nanay Valerie po.
So, kay ano na lang, kay P E M S Maricel Quillosa, eh, try to contact na lang from time to time kay Nanay Valerie din kasi, okay, connected na.
Anyway. Mm-mm. Ay, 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 nandiyan na po si...
Nanay Valerie.
Nandiyan na. Sige.
Hello po.
Okay.
Ito ma'am.
Nanay Valerie, since narinig natin kanina si P E M S Maricel Quillosa, na-file na sa korte yung kaso ng iyong anak against doon
Pero, wala kasi sa
Opo.
sa kanyang alleged, alleged ka, karelasyon. So ano pang ano natin, ma'am?
Reklamo po.
Ma'am, ang gusto ko po lang po sanang i-confirm, ah, tanong ko lang po, bakit hindi po pumasok yung statutory rape po dun sa, sa ano po?
Ay, ano. Valid Di pa medical na lang po na.
Kasi ba po ang nakalagay po sa pagka ang bata po is below sixteen, eh may consent po kay wala sa bata, since minor po siya, pasok po siya sa statutory rape.
Oo nga, ma'am. Di ba pa medical na lang natin. Sige. Thank you, ma'am.
Kaya na online grooming po yung bata, kaya po niya naging karelasyon.
Hindi naman. Sabihin na lang namin na dumaan din kami dito.
Ay,
Ayan.
Eh, gusto niyang erase sa, sa rape.
bali, bali nagiging ano po, no, magulo po yung audio natin. Opo, bali, yun pala po, attorney.
Makikita, makikita po natin dun sa investigator ng case kung bakit hindi niya uh, pinasok doon sa statutory rape.
Mm-mm.
Kasi nga meron nga tayong batas sa statutory rape.
Mm-mm.
So, dahil nga nakita nga doon sa statement ng bata na uh, kumbaga, walang walang pamimilit. So, yun ang nakita ng investigator. So, wala na, uh, may relasyon sila.
At may relasyon sila, inamin, inamin.
So, um, pwede ba, P E M S uh, Maricel, i- ipak kung sino man yung nag- nag-file ng kaso is uh, pwedeng i-review siguro yung ano, yung yung case uh, para kung makita ba natin na rape is pwede bang ma-refile.
I-review, i-revisit po yung mga... Mm-mm.
Kasi nga hindi na, nasa korte na ba o nasa fiscal na yung ano, yung sa prosecutor's office na yung ano, yung kaso?
Mm-mm.
Meron lang kami uh,
Ah, nasa prosecutor's office pa lang po.
Ah, sa prosecutor's office. Okay.
So, pwede pa po nila yun.
Ah, so hintayin natin kung ano yung resolution ng ah, ng prosecutor's office kasi sila naman ang magde-determine kung ah, anong case ang ifa-file.
Anong case?
Oh. So, ayun, Ma'am Valerie, Nanay Valerie, narinig niyo po ang sabi ng attorney na antayin na lang natin at nasa prosecutor's office na po yung kaso.
Opo. Opo, opo.
Antayin natin kung makakita sila ng probable cause na pwede iangat pa into rape ang R A seventy-six ten na final.
Opo, opo.
Hello? Nanay Valerie?
yung blotter namin na coordinator, pa-blotter pa lang po sa taas.
Anyway.
Yun, Nanay Valerie. Medyo nawala na si Nanay Valerie. No? Anyway, Nanay Valerie, maraming, maraming salamat po sa pagtitiwala sa programa namin. At huwag po kayo mag-alala, Nanay Valerie. Uh, kakausapin namin yung uh, imbis- uh, investigator dito sa problema ninyo, si P E M S Maricel Quillosa, at upang malinawan natin kung ano talaga yung uh, nangyari dito sa nirereklamo ninyo.
Ah, mm, tama po.
Uh, mm.
Dahil Nanay Valerie, dahil kayo ay magulang nitong ah, anak ninyo, so actually pwede kayong mag, ah, ah, mag-file dahil kayo ay, ah, kumbaga, ah, you're, you're a parent.
Siya ang magulang po. Oo.
Oh, kaya
So,
Hmm, guardian.
parents, oh.
lahat naman, lalo na pag rape. Kasi nga ang rape ngayon is public crime na.
Ah, minor pang bata eh.
Maita- matanong sana natin, no, kung siya din ba yung nagreklamo dun sa i-final nila. Kasi di ba definitely siya po talagang magrereklamo doon na Sir Attorney kasi siya po yung magulang.
Oo. Pero yun nga, nagreklamo siya, bakit seventy-six ten?
Bakit seventy-six? Yun po yung inirereklamo pala niya. Kaya kahit naka-file na sa court.
Okay.
Sige po, ma'am.
So, Ma'am Val Nanay Valerie, ulit, maraming maraming salamat sa pagtitiwala niyo sa programang ito. Then rest assured na yung reklamo nyo ay tututukan natin at andyan naman si P E M S uh, Maricel Quillosa na mag-a-assist din sa inyo din. Mag-aantay tayo kung yung sabi nyo iangat nyo into rape ang kaso na R A seventy-six ten, abangan din natin kung anong maitulong natin tungkol dyan. So kay P E M S Quillosa, pakibigay din dito ng mga action videos nyo, photos sa result ng inyong investigasyon. Paki-update din dito sa Sumbong Nyo Aksyon Agad. Message sent.
Maraming salamat.
Yes, ma'am.
Dito na, San Ma'am Lisa.